Magandang araw mga classmates. So, Missus Ragbe ulit po dito sa ating channel. Samahan niyo ako mga classmates. Tingnan natin yung ating mga bagong pisa. First batch ko po mga classmates this season. So, ito mga classmates yung ating mga bagong pisa ngayong season. Konti lang sila. Kahit pa paano naka-produce pa rin ako. Hirap ng panahon dito mga classmate dito sa La Union. Ganda ng sikat ng araw tapos bigla na lang uulan. So, kahit pa paano nakaproduce pa rin tayo ng ating mga bagong sisiw. Ayan. Ayan, bigyan ko na sila ng pagkain. Kahapon to mga classmate na na hatch, twenty-one days nila kahapon. Ngayon ko lang sila umaga binaba. Kasi pinatuyuan ko muna sila bago ibaba sa hatcher, labas sa hatcher. Kasi may vitamins na rin sila. Sila. Kunti lang, pero at least kahit pa paano meron tayong mga bagong alaga ngayon. Ilang piraso lang ito mga classmate. Ano ba eh? Ano nila? Pagkain nila dito. Ayan. Day old natin. Sana maging ano mga ito mga classmate. Maging healthy sila. Sigla. Kahit ilang piraso lang at least. Maalagaan ng maayos. Okay na to. Nahirapan pa tayong mag-produce ng maraming itlog sa panahon. Dahil sa panahon mga classmate. Yan. So, tignan din natin mga classmate yung nagsalang na rin pala ako mga classmate. Oh. Tingnan din natin, check natin. So, ayan mga classmate, meron tayong bagong ano ngayon.
Bagong sinalang dito sa ating incubator. Hmm, mga classmate. Bali, isang tray lang ito mga classmate, hindi pa napuno. So, yung mas, yung una mga classmate, mas kokonte. Kasi halos wala pang isang tray yung na, na isa lang ko yung unang batch ko. Ito, medyo madami-dami ito mga classmate. Tapos kahit papaano marami pa rin akong na-hatch doon sa una. So ito, at least kahit papaano, one, two, three, four, five. May bakante lang tayong lima. So, ayan. Papaano sa produce tayo ng ano sa ano. Ayan natin tubig. Ayan. Medyo ano tayo dyan mga classmate. Sana maging good din ulit to. Kahit konti, basta maraming ma-hatch. Ayan. Kasi minsan kahit isa lang natin maraming eggs puno dyan. Kung konti rin lang yung may laman, wala din. At least kahit yan, kahit yan lang, madami tayong ma-produce dyan. Goods na tayo mga classmate. Yan. Linggo ngayon mga classmate. Yan. Palitan na natin yung ating mga tubig dito sa ating breeding pens. Hindi pa sila gaano nangingitlog mga classmate. Iba-iba ang panahon. Ayan, konting silip lang sa ating mga alaga. Dito naman sa ating cording area. Ayan. Medyo ang bilis tumaas ang damo dito. Ulan pa rin. After two, one week lang yung ano sa grass cutting, ano pa rin siya, oh. Taas kaagad. Oh, ayan. Araw pa. Taas pang ano natin. Haring araw. So, yun lang ulit mga classmates sa update natin dito sa ating manukan. Ito po ulit si Missus Rugby. Maraming maraming pong salamat. God bless po at mabuhay po lahat ng sabongero.